So eto na nga mga HubbyBees, lunchtime na naman at kailangan na ulit magluto ng ulam. Namiss ko nang kumain ng dinuguan kaya ang lulutuin ko ay dinuguan pero lalagyan ko ng gata. Sabi kasi nila masarap daw pag may gata ang dinuguan kaya try natin for today's video. Naggisa lang ako ng bawang, sibuyas at saka luya tapos iniligay ko na yung 1 kilong pork kasim. Tapos minekos-mekos ko lang yan at kailangan nating sangkutsaing mabuti yung ating baboy. At nung medyo nag-light brown na at naglabas ng tubig, nag-start na ako magsiso ng paminta tapos nilagyan ko rin ng konting patis. Hinalo-halo ko tapos tinakpan at hinayaan ko maglabas ng sarili niyang mantika. And after that, kailangan pa rin palambuting mabuti ang ating baboy kaya naglagay ako ng hot water. Papalambutin lang natin ulit yan for about 15 to 20 minutes. At habang pinapalambot ko ang baboy, niready ko na yung dugo. Naglagay ako ng kalahating cup ng select cane vinegar. Tapos hinalo ko lang yung mabuti. And after about 20 minutes, eto malambot na yung ating baboy kaya iniligay ko na yung dugo dahan-dahan. At habang binubuhos yan dahan-dahan, kailangan dire-diretso lang yung ating paghalo para hindi magbuo-buo yung ating dugo. Tapos naglagay na ako ng 3 pirasong siling haba. And then minekos-mekos ko lang ulit yan ng very very light. At syempre, huwag kakalimutan tikman ang niluluto para may adjust ang lasa kung kinakailangan. Pagtikim ko, parang nakulangan ako sa konting alat kaya naglagay ako ng konting patis. Tapos kinuha ko na yung gata namin sa freezer. Ayan, medyo buo-buo pa siya. Naglagay ako ng gata. Tinansya-tansya ko lang yan. Tapos niluto ko lang yan for another 5 to 10 minutes siguro. Grabe, nangangamoy na yung dinuguan ko as in natatakam na kaming kumain. At nung luto na yung dinuguan, nilagyan ko naman siya ng kalamansi tapos sinalo ko ng very light at pinatay ko na yung apoy. At eto na nga, luto na ang ating dinuguan with gata. Naghain na kami ni Ate Rose at tinawag na namin si Hubby David para kumain. Mahal, kain na tayo.
Mm-hmm. Okay.
Ready na ang food, dinuguan ang ulam.
Oh.
Let's go.
Okay, baby.
Hello, kain na tayo. Let's go na.
Opo, sir.
Tikman mo na ang aking dinuguan with gatayan. First time ko nilagyan ng gata.
Oh, may gata. Totoo.
Yes, try it.
Pero ako, ewan ko sa mga HubbyBees, but gusto ko yung dinuguan is lamang loob. Pero hindi lamang loob to.
Yeah. Yeah. Kasim.
Oh, ang sarap.
Mm-hmm.
Oh, and I taste the coconut, baby, na gata. May hint lang.
Yeah. Yep. Hint lang, hindi masyadong madami.
Hindi masyadong marami.
Lagay mo sa kanin para masarap.
Kaso, pag may gata, di ba mas mabilis mapanis? Kaya kailangan mauubos natin agad.
Okay ah. Yes.
Sarap. Ang sarap na ng lasa ng dugo. I love dinuguan.
So, lagay mo muna sa white rice, tsaka lagyan mo ng laman.
Yes. Ate Rose, kain na.
Kain ka na, Ate Rose, ka na. Kumuha ka na ng kanin. Go.
Opo, sir.
Try it with white rice.
Okay, let's go.
Si Lindy wala na sa stockroom. Mm. <laughs> Init.
Ang init.
Super sarap. I suggest next time, i-crispy mo yung karne.
Oo nga, hindi ko marunong nun eh. Try natin next time.
Hindi, para ka lang Para kang nag-crispy, para kang lechon kawali.
Crispy dinuguan. Kawali. Sige, try natin.
Saka mo ilagay.
Yes.
Sarap. Thank you, baby. I love you.
Love you. Ate, kasi ko naman ang tumikim. First time ko magluto niya na may gata. Kasi may nagsuggest dati na masarap daw pag may gata. Kaya i-try natin. Masarap naman, as in, tinikman ko siya. Yummy. Tikman mo.
First time ko makakain nito, sir. May gata.
Na may gata, diba?
Opo. Ang bango po.
Ang bango?
Panalo po yung lasa. Ang sarap po.
Yes. Panalo?
Opo, panalo po.
<laughs> Kain.
Sarap. Opo.
Yay! Let's go! Let's eat!